Good morning mga ka-farmers. So narito po tayo sa ating silihan. Ay ito po ay na-harvest na, at nais ko po na sabihin sa inyo na uh, mayroon tayo ditong na-harvest sa nakaraan para po na malaman nyo kung ilang kilo ang nakukuha natin dito at magkano yung nabinta natin sa unang harvest sa ano lamang sa isang libong puno. Dito po ay nag-harvest po tayo sa sili na ito ay nasa mahigit at uh, three hundred kilos. So mayroon tayong bibo, kaya ang sabihin natin dito is the total of uh, uh, kung magkano yung nabinta dito sa mababa na presyo, kasi ang kuha ng buyer natin dito sa ating sili ngayong Enero ay nasa fifty per kilo. So makikita nyo at the first harvest mayroon pang mga bunga siyempre, no? Ay first harvest ay yung napakauna talagang bunga mga ka-farmers ang nakuha natin. So hanggang apat na harvest pa ito bago mag uh, bago magpalit yung bunga niya, kumbaga mamulaklak at bumunga ng marami ulit. So nakakuha tayo dito the total of um, sa ating kinikita sa loob lamang ng isang linggo, no, sa isang harvest nakabinta tayo ng thirteen K, no, sa ano lamang yan, sa isang libong puno. So bago ito maubos ang bunga ng ating sili ay nasa uh, apat na harvest pa tayo, no, bago siya magsimula muli. So at the first harvest pa lang yan, kumbaga primary fruits ang nakuha natin, nakabinta na tayo ng thirteen thousand, no, sa isang libong puno. So ganyan po ang nagiging uh, kita ng sili kapag uh, lalo na kapag marunong ikaw mag-alaga at alam mo kung paano. So ang sili po natin mga ka-farmers, hindi po uh, professional na pag-alaga dahil po ay ito ay trial lang po yung pag-alaga natin. Trial at sinisikapan natin na uh, makaproduce ng magandang bunga. So yung sili natin, uh, kahit dito lang yun sa lugar na natin nakukuha, pero nakikita sa ibang mga buyer na yung sili daw natin ay mula doon sa uh, Davao, pero hindi pala, no? Kasi doon ang mga sili nila masyadong quality, at yung sili daw natin nagmula daw sa Davao at sa ibang producer, hindi daw dito sa Cataingan, Masbate. So napagkamalan yung sili natin dahil po na napakalaki at napakakinis at magandang kanyang uh, bunga. So ito po ay ngayon ay hindi po professional ang ating sili na pag uh, uh, alaga. Makikita nyo man naman, uh, napakaraming damo at wala po siyang tali. Uh, kasi ito po yung siling panigang natin, it is a trial kung paano natin i-sustain at makaproduce tayo ng magandang bunga at walang mamamatay. Kaya yan, uh, naging successful ang ating pag uh, subok, no, sa sili na ito. At the same time, yung labuyo natin wala din ang ano yan, walang uh, poste. Kaya unprofessional yung ginagawa natin dito dahil po ay sumubok lamang tayo sa pagtatanim kung paano makaproduce tayo ng maganda at quality na bunga ng ating siling uh, panigang. So titingnan po natin ay marami pa rin yung mga bunga na um, hindi nakukuha. So sa linggo na ito hindi pa tayo mag-harvest. Uh, next uh, next week na lang tayo mag-harvest ulit kasi patandain muna natin yung mga bunga uh, na natira. Mas maganda kasi na nasa tamang edad para po na sa ganun ay hindi po siya masyadong magaan kasi kapag hindi sa tamang edad. Ayun po mga ka-farm, fruits, uh, first fruit pa lang nakukuha natin dito sa ating siling uh, uh, panigang. <coughs> So nakikita natin may second ano na siya, uh, talbos, no. Uh, yun po ang mga senyales na magbulaklak siya muli. Pero makikita nyo naman hindi tayo nakapagtali kasi wala tayong poste. So ito ay hindi talaga matagalan, no. Iwan, iwan ko lang kung magawa namin ng ano. Pero advice ko sa inyo mga ka-farmers, kapag nagtanim kayo ng sili, mas maganda kung uh, hindi masyadong maano, malapit yung puno. At pangalawa ay mayroon po siyang uh, poste, no? Katulad doon, no? May poste. Yan. Katulad doon, no? Yan. So so may poste yan dyan. Yun ang mas maganda. Doon sa kabila kasing tinanim namin, mayroong poste pero labuyo naman doon. Kaya doon ang inalagaan namin ng ano. Dito ay hindi po kami nakapagposte kasi sa sanhi sa maraming ginagawa at akala namin magampanan namin ang gawain. So wala po kami makukuha na mga tao dito sa lugar na ito na maganda magtrabaho kasi yung mga tao po dito ay hindi po mahilig mag ano, oh, mga muhan na kaya ganun ay sa madaling salita, uh, hindi po tayo maka, uh, makakuha ng taong masipag rito. Kaya mahirapan tayo makapag-produce ng malaking uh, farm. So hindi nagampanan yung trabaho namin dito. Makikita nyo naman marami ang hindi matapos-tapos. So yun ang advice ko sa inyo mga ka-farmers, kapag kayo ay magtanim ng sili ay kailangan may poste po para ito kasing siling panigang o either labuyo ay uh, at tatangkad na tatangkad siya, lalo na kapag inaabunuhan mo palagi, nilagyan mo ng pataba, ay talagang ano siya, uh, tatangkad na tatangkad siya, yayabong na yayabong, at sa sobrang taba niya uh, pwede siyang matumba. Yan. Pwede siyang matumba at hindi ka na makaraan, mahirapan ka sa maintenance. So kailangan ay may matalian siya para ito naman ay it takes one year or um, almost one year, no, ang sili. Kaya hindi po tayo maging uh, hindi po tayo lugi kapag tayo ay nagtatali sa ating sili, no? Kaya yan na po ang ina-advise ko sa inyo mga ka-farms. Eh pangatlo, una, di ba dapat ay uh, mayroong distansya, no? Tamang distansya yung sili natin. So kami ay hindi pa kami masyadong bihasa dito, kaya hindi kayo makakuha ng insakto na ano, yung mga advice ko na distansya, hindi pa naman fiction kasi habang nagtatanim tayo ay mayroon tayong observation dito kung ano yung sinishare ko sa inyo. Uh, <coughs> under observation pa rin yun, no? Under the study, hindi po yun final na ayun talaga, no? So uh, una, kailangan ang distansya, and then pangalawa, kailangan may poste, at pangatlo, sa pagtatanim kailangan may puhunan ka at uh, mayroon ka ding uh, mayroon ka ding research, no? Research, uh, self research or study. Kailangan may uh, kaalaman ka dito bago ka magtanim kasi ang pag uh, pag-alaga ng sili ay yun ang napaka-importante. Yan. So <coughs> sinishare ko lang para at least kung gusto nyo magtanim, may idea po kayo kung paano. So ayun, no, balikan natin yung ano natin rito, uh, sa unang bunga ng ating sili, naka earning tayo ng thirteen thousand dito sa isang libong puno. Ayun na po mga ka-farms. At maraming salamat sa inyo panonood. Um, tuloy-tuloy lang po sa pagpanonood sa ating uh, mga content, no? Marami tayong mga content dito sa farm, et cetera. So isi-share po natin yung mga uh, daily uh, happening sa ating ginagawa. God bless po at maraming salamat.